Ito ang latest update sa nawawalang teacher at beauty queen na si Catherine Camilon. Mahigit isang buwan na ang nakakalipas, ngunit hindi pa rin matukoy ang kinaroroonan ng dalaga. Gayunpaman, patuloy pa rin ang paghahanap ng mga otoridad, ngunit mapasa hanggang ngayon, wala pa rin proof of life o patunay na buhay pa rin si Catherine Camilon. Sa pahayag ng C I D G, patuloy pa rin ang pag-iimbestiga at pag-check ng mga C C T V para makahanap pa ng dagdag ebidensya sa kinaroroonan ni Catherine. Ngayong nakasuhan na ng kidnapping at serious illegal detention, ang pangunahing sospek na nobyo umano ni Catherine Camilon, na si Police Major Alan De Castro at bodyguard driver nitong si Jason Magpantay, ay hindi pa rin natatagpuan ang beauty queen. Matatandaan na naiulat na huling nakita si Catherine noong October twelve, na ngayon ay magdadalawang buwan nang nawawala. Kinumpirma naman ng P N P, na hibla ng buhok ng lalaki ang ibang nakuha, sa natagpuan sa inabandonang sasakyan sa Batangas, na pinaniniwalaang pinaglipatan kay Catherine, mula sa kanyang sasakyang Nissan Juke. Sa naging pahayag ni P N P spokesperson Colonel Jane Fajardo, nakumpirma ito sa D N A test na isinagawa na hibla ng buhok ng lalaki ang na-recover. Malinis din umano ang fingerprints ng mga tinukoy na sospek sa natagpuang abandonadong sasakyan. Aniya ni Fajardo, posibleng pinunasan o nilinis na ang sasakyan, para walang matagpuang anumang fingerprint sa sasakyan. Gayunpaman, malaking bagay na nagmatch ang isinagawang D N A examination sa magulang ni Catherine, dahil ito ang patunay na sa na-recover na sasakyan isinakay si Catherine Camilon. Sa naging pahayag din ng P N P, hindi pa rin lusot sa kaso si Police Major Alan De Castro at kanyang bodyguard, kahit walang nakuhang fingerprint nila sa abandonadong sasakyan, dahil may mga ine-examine pa din ilang hibla ng buhok na nakuha sa sasakyan.
Kamusta po ang ginagawa ninyong backtracking? May lead na ho ba sa kinaroroonan ni Catherine Camilon?
Uh, as of today po, we have uh, dedicated tracker team po para sa uh, possible daanan po itong Nissan Juke po na sasakyan niya ni Miss Catherine. Uh, ito nga din po yung nagbigay sa atin ng iba pang impormasyon para maging lead po dun sa ating uh, mga binubuo pa po na possible po na kinaroroonan po or ano man po pwede maging build up natin dito sa kasong to. And as of the location po na ating nawawalang Miss Catherine Camilon po ay hanggang ngayon po ay umaasa pa rin tayo na makapagkuha pa po tayo ng mga ebidensya para matunto na po natin kung nasaan nga po po itong nawawala na si Miss Camilon po.
May naihain ng kaso sa mga suspect pero bakit kailangang pumayag muna sila bago isailalim sa D N A test para maikumpara, maikumpara yung hair strand na nakuha na na-recover nga dito sa sasakyan?
Yun nga, Ma'am Cheryl, we are still hoping na makipagtulungan po sa atin si uh, Major Castro po para po dun sa uh, in-encourage po siya ng P N P na harapin niya itong kaso at yun nga po, haharapin naman po niya. It would be good faith for on his part na he can submit himself for D N A test. But hindi natin siya pwedeng pwersahin dahil nga meron po tayong mga sinusunod na proseso. And it's right for the P N P now to request for D N A while ongoing po yung uh, preliminary investigation. Or kailangan po po natin hintayin na formal na ihain po ang kaso na ito sa court level before we request the court to allow us to get a D N A examination po sa ating suspect na si Police Major De Castro po.
Mm-hmm.
And we can also request to the other suspects po, tulad na po dun sa ating mga sample na nakuha po dun sa uh, Red Reco po na hindi po nag-match dun sa D N A uh, test po na ginawa sa uh, kulang po ng Nawab Camilon. Uh, we can also request for the D N A sample po dun sa other suspects po na involved dito sa na to. I-formal na po maiahin sa court level po.
Okay, um, Major, um, hiningan po natin, nag-request tayo ng D N A um, kay, uh, kay uh, De Castro, pero humindi na siya. Yung sa iba pang suspect, magre-request pa lang?
Uh, as of this moment po, eh, uh, we are requesting po on the part, hindi naman po natin sila pwedeng persahin na pa-D N A test. But nasa preliminary investigation pa nga po itong kaso na to, and it would better po pag ito po ay nai-accept na sa korte to form uh, request po for the D N A sample po.
Mm-mm. Oo nga po. Pero talagang tumanghayagang na po silang tumanggi.
As of now po, hindi po po sila nagsasalita. Wala pa rin po sila uh, sinasabi about this uh, confirmation po dito. But we are encouraging them to submit themselves for the D N A test po.
Yung dalawa po ay nahinga na rin po ba ng D N A test?
We, yes po, uh, in-encourage po natin sila po.
Aha. At uh, sumagot na po sila na hindi.
Ah, uh, yun po yung hindi po nila sinasabi, wal, hindi po sila nagsasalita ngayon as of this moment po, hindi pa rin po sila nagsasalita. But the P N P continuously encouraging them na pagtulungan na po.
Mm-hmm. Because nasa preliminary investigation pa po at hindi pa korte ang nagtatanong sa kanila, may karapatan silang hindi magsalita. Ganun po ba yon, Major?
Uh, it is right for the P N P na mag-request ng D N A while ongoing po na sa preliminary investigation pa po. So for for us po, para in their good po, uh, hinihikayat po natin sila, hinihikayat nila, namin sila, nang sila po sa kasalanan. Sabi, isumite na po nila ang kanilang sarili for D N A, D N A test po dito sa uh, makatulong sa ito.
Tinitignan nyo rin ho bang uh, posibilidad na baka panlihis lang sa investigasyon yung na-recover na abandonadong sasakyan?
Ah, Ma'am Shari, hindi po natin pwedeng sabihin na ito ay paglilinlang lamang dahil malaki po ang naging tulong ng itong naabando ng sasakyan na to. Dito po tayo nakakuha ng mga ebidensya na nagturo po ng uh, ito nga pong si Miss Catherine ay naisa dito sapagkat nagmatch po ang pieces of evidence na nakuha natin dun sa D N A test po na nakuha natin dun sa kanyang magulang. So ito po ay malaking tulong sa investigasyon na nagamit po sa krimen na to. Kaya hindi po na pwede sabihin na paglilinlang, kundi ito po ay nakatulong at uh, maaari makadagdag po uh, impormasyon na pwede pang makatulong na ma- maresolve na itong ito.
Alright, marami pong salamat, Major May Ann Cunanan, tagapagsalita ng P N P C I D G.
We are still hoping na sana ay matagpuan natin na buhay si Miss Camilon. But marami ng araw na dumaan. So yung chance na matatagpuan, sana kung nandyan siya, dapat nag-appear siya o nagparamdam na siya sa mga pamilya. Pero with the number of days na missing siya, siguro lumiliit na lumiliit yung uh, chance na matagpuan natin siyang buhay. But uh, ganun pa rin, uh, sana, dahil ako isang uh, ang magulang din. Uh, hindi uh, kami nawawalan ng dapat mawalan ng pag-asa na sana makita pang buhay.
Kung gusto mo ang mga ganitong kwento, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit mo na din ang notification bell, para lagi kang updated sa aking mga bagong videos.